Pagala tayo ti dalayap. Gadu. Gadu tuyan ta mama. Puspusin tayo ato isa tapos si kabel ti ko, kabel ti rex. Lu na gadu bung, na gaduman bunga na na. Kaya kay lang daming bunga. Ha? Nagadubungan ah. Sumunod. Dito magaling na po. Nagadubunga na guys ni. Ah, dito ini. Ngitan? Dito mo babalinda Ta sobra. Mula nang kel nagadadu ni hanama ko. Ah. Sobra. Apa ah, kel hanga pwede milako? kamo <laughs> pwede lako di gitoy? Eh. Sino ka rin diyan na ke mga. Nagadu. Uray nakadadu hanga ma ko nang anti aton. So, Nagadubunga na. No, Nagkrekin na kami ni. Dito. Alak alak di gyain ah. Ha? Salak lagi na Nakakain mo ka din. Daya, paspasak ka, duwag te gala, paspasak sa kikabil ti ref. O, yan, din kal. Pispisin na. May kabil ti ref. Kabil, yung uh, pispisin na ti kwa, di di kap. ka, kabil. Kala, oju, nalumat. Kabil na di kwa. Kabil na di bote. Kaya nga. Tulo kwa, di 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 kwa tikok tikok, pastik, Kabil na, tulo